So guys, yun yung mga paraan kung paano magkaroon ng dokumento dito sa Italy ang mga undocumented. So hello guys and welcome to my YouTube channel. First things first, gusto ko pong magpasalamat doon sa mga nag-subscribe sa aking channel, sa mga nanonood, nag-like at nag-share. So maraming maraming salamat guys, at kahit papano is nabigyan ko kayo ng kunting impormasyon about dito sa Italy. At guys, sana hindi kayong magsawang sumuporta sa akin. At again, maraming maraming salamat sa inyong suporta at panonood sa aking mga videos. For today's video, isasabihin ko sa inyo ang tatlong mabisang paraan kung paano magiging legal o magkakaroon ng dokumento ang mga undocumented dito sa Italy. And guys, disclaimer lang, ang lahat ng sasabihin ko dito is base lamang sa aking experience at experiences na aking mga kakilala kung paano sila nagkaroon ng dokumento dito sa Italy, at hindi ho ako immigration expert or any related sa mga agencies na naglalakad ng papel dito sa Italy. So guys, first things first, yung pinakamabisang paraan para magkaroon ng dokumento yung mga undocumented dito sa Italy is yung tinatawag nilang sanatoria or amnesty. But guys, it is sad to say na hindi ito yearly binibigay ng Italian government. Ito ay nakadepende kung sino yung nakaupong prime minister at kung kailangan ba nila ng maraming workers dito sa Italy or hindi. Kaya sila nagbababa ng sanatoria. So guys, in my case, nagkaroon ng sanatoria 2021. So the last time na narinig ko na nagkaroon ng sanatoria was 2011. So imagine mo yung 10 years gap before sila nagbaba uli ng sanatoria. At guys, itong sanatoria is applicable lamang sa mga nandito na sa Italy, at ang ikinaganda nitong sanatoria is hindi mo na kailangang umuwi ng Pilipinas o saang bansa ka man original nang galing para makuha mo ang iyong dokumento. It means dito na talaga hihintayin or dito na nila i-release mismo sa Italy ang iyong visa o card or residence card, ganyan. Ang importante lang para sa sanatoria is dapat meron kang employer na willing mag-declare sa'yo, magbayad ng tax mo, at dapat yung yearly income niya is pasok doon sa requirements na hinihingi ng Italian governments. So maliban guys sa pagkakaroon ng employers or employers man, pwede mang marami or isa lang, at ang minimum Hours na hiningi nila noon was at least 20 hours per week. Yan yung hiningi during my time. So, noong nag-apply ako ng Sanatoria 2021. At maliban doon guys, ang isa pang hiningi nila o na requirements during the Sanatoria was kailangan mong magbigay ng proof na at least 3 months before the Sanatoria was declared is nandito ka na sa Italia. So luckily lang, 2019, December I think, is nag-renew ako ng aking pasaporto or passport sa Philippine Consulate. So isang proof yun na nagamit ko na nandito na ako sa Italy before the Sanatoria was declared. At another thing was, nagkaroon ako ng medical issue dito dati. Ito yan, tinahi. So, isang proof din yon na naibigay ko or naipasa ko na katunayan na nandito na talaga ako sa Italia before pa yung declaration ng Sanatoria. And the last thing na sinubmit ko na proof din is yung mga ticket ko sa bus, yung bus pass nila. Kasi nga dito guys, sa Italy, monthly, meron kang parang bus card, ID, parang ganyang card. At yearly, magre-renew ka ng abonamento or ticket sa bus. So, meron niyang number doon sa ID mo at number doon sa binibigay nilang papel. So, inipon ko yun ng inipon. So, hindi ko siya tinatapon. At isang paraan din yon or isang proof din pala yon na nagamit ko nung nag-submit ako ng application sa Sanatoria noon. So, ang best part lang nga guys ng Sanatoria is hindi mo na kailangang umuwi ng Pilipinas at dito mo na hihintayin ang iyong dokumento. So, for me, mas madali yung Sanatoria kasi hindi mo na kailangan pang umuwi ng Pilipinas at mag-process pa doon until magkaroon ka ng working permit or working visa dito sa Italy. So guys, yung pangalawang paraan para magkaroon ng dokumento or makapunta dito sa Italy, ito yung tinatawag ng Decreto Flussi or in short, yung direct hire. So guys, applicable lamang ito sa mga seasonal at non-seasonal workers. So like for example, trabaho sa farm, like mga fruit picker, etc. ganyan, tagatanim, or construction, or sa hotel. Basta seasonal worker, guys. But last 2023 up to this 2025, Sa pagkakarinig ko is pinasok nila pati yung domestic jobs, caregiver, babysitter, ganyan. Decreto Flussi, guys, is binibigay ito yearly, but sad to say nga, ito ay para lamang sa mga seasonal at non-seasonal worker at limitado lamang ito, guys, kasi yearly, like halimbawa, kailangan lamang nila ng 120,000 workers or 140,000 workers, depende sa kailangan ng Italian for the seasonal work. And of course, yung kailangan nito is dapat meron kang employer. Yun nga, kasi siya yung magre-request sa'yo para makapunta dito sa Italia. At meron itong tinatawag, guys, na click day. So, this Flussi or Decreto Flussi 2025, nagkaroon na ng click day noong November last year, 2024. So, it started November 1, nagtapos ng katapusan ng November. At ngayong February is meron na namang click day. But kung sino lamang yung nakapasok noong last click day noong November last year, yun yung makakapag-proceed sa click day this February 2025. So, hindi lahat ng nag-a-apply ng Decreto Flussi is nabibigyan ng documents or visa or makakapunta dito sa Italy. Kasi nga guys, ito ay limited lamang sa numbers of workers na kailangan ng mga ditta or mga factory dito sa Italy. At about naman doon sa mga nandito na sa Italy at gustong mag-Decreto Flussi, yan yung ginagawa din. Magkakaroon sila ng employer na kunyari magre-request sa kanila doon sa Pilipinas, pero nandito pa sila. At pag nakapasok sila at lumabas yung kanilang nulla osta or permit, is uuwi sila ng Pilipinas at dadalhin doon sa Italian Embassy at doon sila magpa-process para ibigay yung kanilang working visa at babalik dito sa Italia. So, yung isang worker na nandito sa Italy na nabigyan ng Flussi is merong, pagkakarinig ko, 6 months to process yung visa niya para makabalik siya dito sa Italy. Yan yung downside ng Decreto Flussi, guys. Kung nandito ka na din sa Italy, is kailangan mo pa talagang umuwi sa Pilipinas para lang mag-process ng documents para makabalik dito at magkaroon ng legal documents. Unlike sa Sanatoria na dito ka na talaga magpa-process at maghihintay ng iyong visa permit sa Italy. So malaki talaga yung pagkakaiba ng Sanatoria sa Decreto Flussi. So guys, yung pangatlong paraan Para magkaroon ng dokumento dito sa Italia, ito ay hindi advisable kasi mahirap na process ito. Ito yung tinatawag na political amnesty. So, pag nag-a-apply ka nito guys, it means merong threat sa iyong buhay from the country na pinanggalingan mo. Like, for example, marami na siguro kayong naririnig sa balita nito, yung isang politiko na si Teves ba yun? Yung pumunta siya ng isang lugar dyan sa Asia, nakalimutan ko na kasi hindi din naman ako updated sa politika, na nagkaroon siya ng problema doon na parang hinahunt siya ng government. So, nag-seek siya ng protection sa lugar na yon bilang political amnesty, parang ganyan. So, pwede din yan guys gawin dito sa Italy. But, yun nga, mahirap siyang processing kasi hindi lang naman isang lahi yung nag-a-apply ng political amnesty. So, hindi lamang siya applicable sa may threat sa buhay. Applicable din siya sa mga countries na may problem sa religion or sa gutom, sa kahirapan, etc. So, as you have heard naman siguro sa mga balita na maraming dumarating dito sa Italy na nakabangka lamang from African countries at nagsi-seek sila ng political asylum or political amnesty dito sa Italy. So, isang example, meron akong kakilalang mga Pinoy. Dito nag-apply sila ng political asylum or amnesty. Yung isang kakilala ko, it took him at least 7 years, I think, to process these documents. So, nung nabigyan siya, was kinuha sa kanya yung kanyang passport. Bale, yung passport niya is hawak ng Questura or immigration. So, it means hindi rin siya makakalabas ng Italy at hindi ka rin naman makakakuha ng bagong pasaporto kasi nga inaabisuhan or of course, nagbibigay ng information yung immigration dito sa ating Philippine consulate or embassy na yung taong ito is nandito naka-apply ng political asylum. Ganyan. At may kakilala din ako guys na una nabigyan siya ng political asylum, but nung nag-expire na yung kanyang permit, nung nag-renew siya, is na-deny siya uli. So, naging undocumented na naman siya dito sa Italy. Yan yung downside talaga pag mag-a-apply ka ng political asylum. So, meron naman akong kakilala na nag-apply ng political asylum Ang maganda lang nangyari sa kanya is na-convert niya ito sa normal na permit na or visa dito sa Italy, kaya nakauwi siya ng Pilipinas. So ganyan. So itong political asylum guys is hindi ko talaga siya ina-advise sa mga gustong magkaroon ng dokumento dito sa Italy kasi nga sobrang hirap talaga yung pagdadaanan nyo para makakuha nito. Hindi lamang hirap, pati pera na din kasi guys, minsan dumadaan ka ng lawyer or abogado, and as we all know na hindi naman talaga libre yung abogado. At ngayon, nakikita ko sa mga balita dito sa news sa Italy na yung mga nag-a-apply ng political asylum, days. Yung iba nga parang weeks na silang nakapila doon sa immigration para lang maka-apply nito, at yung iba is hindi pa na-approve. Yan yung pinaka-downside talaga. At yung pinaka-sad part na narinig ko is merong African yata yon na sobrang tagal niya na doon sa pila at sa season ngayon na taglamig dito is na binawian siya ng buhay doon or namatay siya doon mismo sa pila for political asylum. Kaya guys, marami na ding mga patronato dito or sindakato or agency na may mga Pilipino na nagtatrabaho at nag-a-advise sila as much as possible, huwag kayong mag-apply ng political asylum kasi nga mahirap. But at the end of the day, sa mga walang dokumento at gusto nilang magkaroon ng dokumento, gusto nyong mag-risk, is pwede nyong gawin ito. But marami talagang nagsasabi na hindi advisable itong political asylum na documents kasi nga hindi siya kagaya sa normal na dokumento na pwede mong basta-bastang iuwi or basta-basta kang uuwi ng Pilipinas kasi nga naka-asylum ka. So ibig sabihin, may threat sa buhay mo doon sa Pilipinas kaya ka nag-apply ng political asylum. So guys, as much as possible, kung nandito kayo sa Italy is huwag kayong mag-apply ng political asylum. So guys, yun yung mga paraan kung paano magkaroon ng dokumento dito sa Italy ang mga undocumented. As what I have said guys, disclaimer, hindi ho ako immigration expert about sa mga legal process dito sa Italy. Yung mga sinasabi ko is base lamang ito sa mga naririnig ko at sa experience ko kung paano ako nagkaroon ng dokumento. The best thing talagang gawin nyo is mag-consult kayo sa immigration office ng Italy or mga patronato para malaman nyo ang tamang paraan kung paano magkaroon ng dokumento dito sa Italy. Guys, dito na magtatapos yung video ko na to and I hope na nakabigay ako ng kunting informasyon sa inyo.
At maraming maraming salamat sa panonood, guys. At kung nagustuhan mo yung video ko na to is i-like at i-share mo na din. At kung meron kang komento or katanungan is comment mo na yan sa baba at sasagutin ko yan sa abot ng aking makakaya. At guys, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel is mag-subscribe ka na din at i-hit mo na din yung notification button para lagi kang updated pag meron akong bagong YouTube videos. So guys, again, maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa susunod.
And guys, thank you for watching. So please don't forget to subscribe, like, share, and comment down.